I see those eyes at my wall.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Huwag mong subukan.
Hi, ma'am. Wow, ang ganda mo. Ma'am, okay lang makiupo dito? Ha? Baka may magalit sa akin. Wala kang, baka magalit ang jowa mo.
Nope.
Kasi kanina pa ako sa palakad-lakad, ma'am. Sarap ng hangin dito, ma'am. Anong lugar ito, ma'am? Ano to?
First time ko dito.
Ah, first time mo.
You serious?
Pareha pala tayo first time kasi hindi ko na alam saan ako patungo ba. Ay, wala akong mapuntahan. Ah, ganito lang, ma'am. Okay lang, ma'am. May dala ko gitara, magpa-practice lang ako dito ba? Gusto ko may makikinig sa akin ba? Ikaw, okay lang ikaw mag-judge sa akin? Kahit hindi magandang boses ko, okay lang? Ah? Totoo? Sige dito, ma'am.
No, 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 no.
Kalimutan. Ba? Ba? Kalimutan ko sa ma'am. Kaya ako magpa-practice ba? Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa.
I see those eyes at My walls come down.
Pag ika'y katabi, ako'y hindi mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko na ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang mahal ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan.
You gave me a reason for my being.
Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ay, saan ka to, ma'am? Thank you. Paano kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko?
Ang pag-ibig ko'y ikaw lamang.
Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal.
Ah, thank you, ma'am. Ah, sa totoo lang, ma'am, ano, ang sobrang bait mo at saka pinakinggan yung awit ko ba? Okay, makisali na ako sa mga singing contest. Okay lang ang boses ko. Kasi na ano ba ako. Ma'am, salamat ma'am sa time, ma'am. Ma'am, may bigay ko sa'yo, ma'am. Saglit, ma'am. Kukunin mo na to. Ano to? Isang para to sa iyo. Some flowers for you.
Hindi ko naman akalain na
Leslie.
Eslin, Rajen. Ma'am, sobrang ganda, ma'am. Bye-bye. Ingat niyo, ma'am.
Bye-bye.
Paalam na ako. Bye-bye.
Na ang tulad mo ay aking makilala.
Hi, ma'am. Ay, huwag kang matakot sa akin, ma'am. Ang bait naman akong tao. Na-disturbo ba kita, ma'am? Ano, kasi parang busy-busy ka dyan ba?
Ah, di na nagbasa rin ako.
Ah, akala ko sinaat mo ang jowa mo. Ha? Alam mo, ma'am, kasi kanina pa kita nakatingin sa'yo ba? Doon pa ako. Tapos, pumunta ako noon. Nakita rin kita ba? Kanina pa kita tiningnan.
Okay.
Parang type na kita ba?
Really, nigga?
Totoo, ma'am. Taga saan ka, ma'am?
Di ba mi taga Cebu, kuya?
Ah, taga saan?
Taga Biliran pa mi.
Ah, ang layo. Kasi ma'am, pwede lang ako makaupo dito, ma'am. Kasi, ano, naghahanap kasi ako ng, ano ba, ng mga, hanap ng mga babae katulad ng kaganda mo. Totoo, maganda ka. Tapos, ano, ito lang hanap buhay ko, ano, mag-aawit lang ako ng isang mga maganda. Tapos, kahit bigay mo sa akin, magkano. Awitan lang kita, ma'am. Ang sarap, ang maganda ang ngiti mo, ma'am. Tapos, maganda ka. Ilang taon ka na, ma'am?
19.
Ah, 19. Akala ko 18. Itinadhana tayo.
I love you, baby.
Sarap mo sa ma'am. Ha? Kaya mabait, ang bait mo ba? Ang bait mo. Awitan lang kita, ma'am. Awitan lang kita, baka makajowa na tayo. <laughs> Sudong ang mga bituon, nagasidlak sa langit, pagkanindot niya kabuton.
Sa dihang nakita ka, wala lang nakudamha, ug sa kalit nagbago ang tanan. Pangandoy ka lang ning akong dughan, wala na ko damha, nabation ko.
Ang ganda mo at ngiti mong kay tamis, nakakainis kasi hindi
Mupundak man ang ulan, mutungang kahayag kanimo, kinabuhi ko gipaanindot mo.
I think I'm falling.
Katami sa gugma, ang pinganta sa kahangturan. Sa kahangturan. Sa kahangturan. Masaya ka na, ma'am? Masaya ka na? Kasi sana marami pang mga babaeng katulad ng kaganda mo ba mo, <laughs> dahil ang mabait pa. So, ayan. May bigay ko sa'yo dahil binigyan mo kong time ba. <clears throat> Tagad, mama. Para to sa'yo, ma'am. Flowers for you.
It's amazing how you
Oh, para sa'yo, ma'am.
Ah, <laughs> thank you, yeah.
Ano, paalam na ako. Hindi ka sasama sa akin. <laughs> Ano, ma'am. Bye-bye. Ingat ka dyan, mama. Bye-bye.
The smile on your face lets me know that you need me.
Oh, ayun yung kamera. Hi ka, hello. <laughs>